Time check, 12:55 AM. Walang masyadong traffic ngayon. Papunta kami ng airport. Terminal 2 tayo. PAL, Philippine Airlines. Terminal 2. Tayo dadaan sa car park. Kasi iiwan namin yung sasakyan dito sa car park. Kuha muna tayo ng ticket.
Magkano po per overnight?
Naghahanap muna tayo na pwedeng parkingan natin na mas malapit. Sa tapat lang po ito ng Terminal 2. Namin, guys, pinark yung sasakyan. Tapat lang po ito ng airport. Dinala namin yung sasakyan namin para pagpauwi, hindi na kami kukuha ng Grab. Mga ilang days lang naman siya nakapark dito. Kami ni ate sa probinsya, sa Tacloban City. Kami ng elevator. <laughs> Dami namin dala. Mamaya hindi kami makapasok. Dito kasi kami sa arrival. Kaya maghahanap pa kami ng elevator. Hindi lang namin alam kung may elevator. Sige lang. Check-in muna kami, guys. Time check is 1:26 AM.
Pero i-strategize na natin.
Mga sangkay, tapos na kami makapag-check-in. Actually, 4:25 pa po yung ano namin, flight for Tacloban. Time check is 1:30. Mas maganda na yung maaga kaysa yung nagmamadali, di ba? Walang masyadong tao ngayon. Kokonti lang. Ay, mga flight ngayon. Ulit tayo. Boarding na kami, guys. Time check is 4 AM. Diyan po kami sasakay sa eroplano. So, tayo dito.
Morning. Morning.
Morning, ma'am.
Coming from the southeast at 10 knots. So in 12 months, made of Philippine Airlines, First Officer Loyola, and lead cabin crew Love with Zeus, Joyce, and Joey. This is Captain Raymond Santos. Thank you for flying with us, and we hope to see you again in your next future flights. Maraming salamat at mabuhay.
Welcome to my hometown. Maulan dito sa airport ngayon. Grabe, kararating lang namin. Maulan. Maulan. Hintayin muna namin yung mga bagahe namin. Ang daming tao. Ang daming tao, guys. Dito na tayo sa Romualdez Airport.